Assalamualaikum at magandang araw, Bangsamoro. Inaugurasyon ng Office of the U B J P Vice President for Central Mindanao, sinaksihan ng mga membro at mga officials dito. Pinangunahan mismo ni U B J P President Ahod Murad Ebrahim at iba pang matataas na opisyals at mga membro ng United Bangsamoro Justice Party ang inaugurasyon ng Office of the U B J P Vice President Mohagher Iqbal noong April twenty-eight, twenty twenty-four sa Cotabato City. Dumalo sa ginawang inaugurasyon sina Vice President U B J P Party Mohagher Iqbal, Sheikh Abdul Rauf Guialani, Cotabato City Mayor Bruce Matabalao, Honorable Maguindanao del Norte Governor Abdul Rauf Macacua, Honorable Abdul Wahab Pak, Vice President for Traditional Leaders U B J P, Honorable Dato Mibanto Midtimbang, Honorable Ramon Piang at iba pa. Nagbigay ng mensahe si U B J P Vice President hinggil sa naturang inaugurasyon ng kanilang opisina.
The principles of the U B J P are anchored on the same principles <coughs> that the M I L F was built for this reason. The United Bangsamoro Justice Party is a principled political party. As a principled political party, U B J P is way different from the other politics that are basically opportunistic that our people have seen.
Ayon naman kay Cotabato City Mayor Bruce Matabalao, mananatili umano siyang kasapi ng United Bangsamoro Justice Party kabilang ang labing siyam na mga barangay sa lungsod. Malaki umano ang pasasalamat ni Matabalao sa U B J P dahil sa suporta nito.
Saki i kapapantagan na mayor saguna sa Cotabato City, sabap sa kinaunut ku sa kasuguan na manga lukes tanu sa umpungan.
Taman na kapakayan aku nilan pan, na insya Allah, di aku sumibay, munut aku sa kasuguan endu atulan nu manga leaders tanu. Allahu Akbar. Narito po ako ngayon, hindi lamang bilang mayor ng Cotabato City, kundi bilang isang kabahagi sa magiting na layunin ng United Bangsamoro Justice Party. Nagsama-sama tayo ngayon upang ipagdiwang ang ating mga nagawa at ang mga pangarap nating abutin para sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Nagbigay din ng kanyang mensahe si U B J P President Al-Haj Murad Ebrahim na may karapatan umano ang bawat isa na pumili ng kanyang partido at ito umano ay kanyang igagalang.
Gusto kong i-explain sa inyo ang mabuti kung bakit itong party natin ay tinawag na ang main advocacy is yung word na justice. Yung word na justice is very inclusive. It is very inclusive and that is the dream of everybody. Lahat tayo ay yun ang pinapangarap na magkaroon ng justice. Alam natin na maraming mga injustices na nangyayari. So ito yung struggle natin, mawala yung lahat ng mga injustice na nangyayari at ang, ang magiging uh, plataporma ng ating gobyerno will be uh, justice na translated into moral governance. Moral governance. So, alam nyo, kung titingnan ninyo, yung justice at saka yung moral governance, yan din ang prinsipyo ng struggle natin. Our, our struggle o yung jihad natin is yun din ang, ang, ang ating objective, magkaroon ng justice, magkaroon ng moral na pagpapatakbo ng gobyerno. So that is our objective. And that is the objective of the struggle of the Bangsamoro. So, we are hoping na dahil dito, makumpleto natin na meron tayong moral governance na, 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 na nandyan at saka mayroon tayong political party which is advocating for justice sa lahat.
So itong justice is not only for a certain part, certain group. Justice for all. Yung lahat ay mata mukha. Kasi kung titingnan ninyo ang Islam, makikita ninyo na very inclusive. Mayroong provision for non-Muslim, mayroong provision for Muslim, mayroong justice for Islam, Muslim, mayroong justice for non-Muslim. So, yan ang ating guideline. Yan ang ating guidance. So, hinihiling namin sa inyo na uh, lahat tayo ay talagang kung totoo na tayo ay gustong magmembro sa party na ito, we hope na everybody will advocate for real justice. Walang opresyon, walang walang pagpapili, walang pinipili, pinipili, kundi lahat ay pantay-pantay, inshallah. So yan ang justice na gusto natin na may, maitaguyod, inshallah.
Chuim Rashid Palalisan, ZliveNews Online.